Hello guys, good morning. Isang uh, mapagpalang araw po para po sa lahat na nakapanood po ito ng aking video. At ito naman guys ay tungkol po sa isang uh, alaga ko pong manok guys na binabili po na aking isang anak na babae doon po sa isang syudad ng uh, Floridablanca, parte po ng uh, Pampanga guys. So ganito ang uh, kabuuan guys. Minsan ng isang araw guys, tuwing uh, nung umaga, ang anak ko pong babae may nabili po siyang dalawang manok. Ito nga po ay isang uh, white leghorns, yung mahaba po yung palong na para po uh, sa handaan. So dahil nakita ko po yung isang manok guys na medyo may kapayatan, parang para bagang hinang-hina. So ang ginagawa ko guys, eh, pinaiwanan ko man ito sa bahay at sabi ko sa anak ko, hayaan niyo po muna natin siya na makarecover. Nang sa gano'n naman, eh, kapag dumating ng punto talaga na kailangan natin siya, makapagbigay din siya ng tamang-tamang uh, proteksyon para sa ating uh, pangangatawan. So, ang nangyari guys, inalagaan ko po siya within uh, one month and two weeks. At ang uh, ginagawa ko naman lahat para sa kanya, nung pagdating niya dito sa bahay mismo, uh, unang-una pinapaliguan ko siya, uh, ginagawa ko yung lahat kung ano man ang karapat-dapat na gawin ko sa kanya guys. Sa madaling salita, dahil nakita ko po kasi na medyo mahaba po ang kanyang palong, ginagawa ko guys, ginugupitan ko to. Pinuputol ko yung kanyang palong at uh, tinitignan ko talaga kung anong dapat gawin. Dahil ang isa niya kasing mata guys, medyo bulag or, or blind. So hindi po siya makakita. And then, ginagawa ko siya ng uh, pagkakainan, pagtutubigan, nang sa ganun naman makainom siya ng maayos na tubig o malinaw na tubig. So, medyo nagtagal din ang pagkasama namin guys. At ito yung umaabot naman ng uh, isang buwan higit. So, naging masaya ako na nakita ko siya tuwing or araw-araw na pagbaba ko sa aking karatayuan na naging masaya siya. So, ganoon na rin guys. Medyo nasiyahan na rin ako kahit binibili ko siya ng pagkain, inalagaan ko siya, ginagawa ko siya ng uh, kulungan niya, or uh, lahat-lahat na guys, kibali nanduro na bilang isang individual. Kaya lang guys, naging malungkot lang ako guys ng isang umaga, itong umaga lang na ito guys, na pagbaba ko po, titignan ko siya para baga napansin ko sa kanya para malungkot siya. So sabi ko sa sarili, ano kayang pagkukulang ko bilang isang tao na nag-alaga sa kanya? Bagkus ginagawa ko naman ang lahat. Yun na nga po, pinapakain ko siya, pinainom ko siya, pinapaliguan ko siya. Nang sa ganoon naman guys, maging kondisyon ng kanyang pangatawan. Kaya lang guys, minsan isang araw guys, naging malungkot lang ko. Yun nga, sa, isang, sa umaga na to, na ang nangyayari po, eh, naabutan ko siya na naging uh, malungkot. Kaya sabi ko sa, sabi ko sa sarili, Siguro may problema doon sa pinagkakainan niya dahil baka hindi niya gusto siguro. So ang ginagawa ko guys, bumili ako ng panibagong pagkain na medyo siguro kapad sa kanya. Nagtanong-tanong ako doon sa mga sa mga seller ng mga pagkain po nila kung ano po ang karapat dapat na swak na swak doon po sa uh, gusto nilang kakainin. Bumili ako guys. So ganun din. Daily routine po niya guys na inalagaan ko, pinapakain ko, pinapainom ko. Yun ako guys, dumating sa punto na to, itong umaga lang ito guys, nagmalungkot po ako. Dala nga po nang uh, nakita ko siya or napansin ko siya guys na medyo may kalungkutan. So sabi ko, baka may pagkukulang nga po ako. So ginagawa ko, sabi ko, saglit lang ka akong ganun, eh, akit lang ako, gagawa ako ng ibang paraan. Na yun na nga, baka may, uh, may konti pang problema. Kaya lang guys, ang, ang nangyayari, within uh, five minutes, nung pagbaba ko guys, nakita ko pa siya guys, bigla na pong namatay. Nawalan po siya ng buhay. So, sa umaga na to guys, kaya, nga, kaya ko nga po gustong may share itong aking uh, karanasan bilang isang pag-aalaga or nakakataas sa maging hayop o sa maging individual na tao guys. Para man lang, kahit sino man lang sana na makaramdam din na ganito bilang isang individual nga po, eh, nakita naman din sitwasyon na nakakaawa talaga. Kaya lang ko guys, eh, wala po talaga akong magawa. Dahil nung makita ko po siyang namatay na doon sa may ilalim ng bahay namin, wala na. Pero para makikita niyo po yung sitwasyon, ito po, pakita ko po sa inyo. Punta po tayo sa baba, titignan po natin guys kung ano po ang kanyang kalagayan. So, baba po muna tayo guys. Hello! So, ito na po siya guys. Nakaka, nakakalungkot ng isipin ng sitwasyon na bigla na po siyang namatay sa oras po nito. At uh, yun na nga po, yun, yun nga po ang pinagkakainan niya guys. Sariwang-sariwa po yan. So yung patubig na galing po mismo dito sa sagiripo po namin. Ganyan po siya guys. Oh.
Wala, patay na. Dead on spot na po siya guys. Wala pa tayong magawa. Siguro guys, hanggang dito na po siguro ang buhay na ipinagkaloob po sa kanya ng ating uh, may kapangyarihan. So guys, hanggang dito lang po muna guys, at sana ay uh, nagkaroon po ito ng uh, kakaunting uh, idea sa pamamagitan po ng isang tao at isang hayop, isang hayop kung paano natin siya aalagaan o may share natin ang kanilang pagmamahal sa kanya. So ganito lang guys, hanggang dito lang po at maraming maraming pong salamat.